Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Hello, minsan pa mga kasimple, ito uli. Ito na po yung nilabas natin sa washing machine. Medyo dry na po siya. Yan. So, ito po yung sama-sama, short, pantalon. Yan. Tapos ngayon, ito, decolor uli itong ating nilagay dito. Yan po. Mga short uli. Inuuna ko kasi yung mga decolor para medyo mabilis. Tsaka, sila po yung makapal. Yan. So, yan po ay pagbago naman ako maglab maglaba, chine-check ko ulit mga bulsa, tapos yung mga zipper. So, sinasara po natin para hindi po sumapit sa washing machine. Yan. Halo-halo na po yan. Short, may jacket po. Yan. Tsaka pantalon uli. Pero kasi yung ibang pantalon po dito malalambot. Hindi naman talagang totally maong. So, yung uh, capacity lang po ng ating washing machine is six point five. So, tansya, tinatansya ko na lang po. Basta wag lang po siyang mahirapang umikot. O, diba? So, nakakabawas na po tayo, mga kakasimple. Ito, isasampay ko rin yan. Ay, nako. Yan. So, ngayon, uh, kukunin lang po natin uli si Tough Bright. <laughs> Ito yung ano kung paano mag, maglaba. Diba? Ganun po yung buhay ko sa araw-araw. Pero minsan, every other day lang naman po ako maglaba or sa isang linggo po, tatlong beses. Kasi po may mga uniform. So, dito po namin, dito natin lalagay yung kanyang sabon. Yan po. Tapos dinadagdagan ko ng konti para medyo naman mabango. Yan. Yan po to. Iyan po yung liquid. At kalimutan ko pang kunin yung Downy. Ito naman po yung Downy. So, ang presyo nito ay nasa one hundred plus. Uh, tinitimbang po ito eh. Itong, uh, itong Downy na ito. So, yan po. So, dito po natin siya ilalagay. Yan. Depende na po sa inyo. Okay lang siya kahit ma medyo matapon. Yan po, medyo puno na siya po dyan. Yan yung pinakalagayan niya. Yan, medyo dinadagdagan po natin ng konti. Yan, dito. Sasara.
Ito yung pinaka, ano niya, lagayan. Yan, tumutulo na po siya. At syempre, automatic na bukas na po yung kanyang uh, gripo. At i-on na natin. Push at push again. So, ang level lagi ng tubig niya is four lang, wag five at baka ma-overflow. Yan. So, forty-eight minutes po tayo maglalaba. Yan. So, ganun po lagi ang, ang ginagawa ko lang po. Pero pag makakapal po yung kanyang uh, kanyang ano, bakumot, so ilalagay ito sa blanket, mas mahaba po yung uh, oras nun. Naabot ng uh, uh, kalahating oras. Kasi may mga kumot po yan. Yan po. So, ito naman, yan, sasampay tayo. So, naka-second batch na po tayo, mga kasimple. Yan, unti-unti, yan, nababawasan na. So, ganun lang po, mga kasimple, ang uh, kasimpleng pamumuhay. <laughs> Kasimple, simple pero masakit sa mga binti at mag hapon nakatayo. So, sarap din na may automatic, no? Yan. So, tayo po ay magsasampay na mga kasimple. So, ando na po yung hanger sa ibabaw ng lamisa. Yan po. Kaya, tayo na po. Tayo na po ay magsampay na. So, salamat po sa panonood nyo. God bless po. Enjoy lang natin ating buhay sa gawain sa bahay. Yan. God bless po. Marami marami po salamat sa inyong panonood. Sana po ay naaliw-aliw kayo. <laughs> Naaliw kayo ng konti. <laughs> Ayan. Ang dami po ano. Pag gusto nyo pong tumulong, hindi okay lang. Yakan-yaka yan. Salamat. Bye-bye.